Ako sa aking garden at napansin ko, napakataas na ng aking mga mulberry. So, kailangan na pala yan i-trim. Hindi ko nga pala pinapataas yan at tingnan nyo naman at may mga bunga na. Ang sarap niyan, matamis, promise. Kapag hinog yung bunga niyan, color black. Kapag ka naman medyo hilaw pa, color red naman yan. So magandang tignan yan kapag maraming bunga. Yung mga dahon na yan, pwede nyong gawing tea yan. Tea, as in tea mga mamshi ha. Papatuyuin lang yan yung mga dahon na yan. Pero hindi ko muna gagamitin. Kailangan ko munang putulin ng putulin yung mga sanga na yan. Ayoko kasi nang matataas pa yan kasi hindi ko na maaabot. Tara, samahan niyo ako. Magputol muna tayo para at least gumanda ulit ang aking mga mulberry. Kung gusto nyo nga palang magbunga yung mga tanim nyong mulberry, alisin nyo yung mga dahon. Magsusulputan ang mga bunga niyan kapag nawala yung mga dahon niyan. Pero huwag nyo munang ayang tumaas ng tumaas kasi habang tumataas yan, hindi nyo na maaabot na tulad ko. Medyo mapurol na yung aking gunting, hindi ko pa ito napapahasa. Pero hayaan lang, carry naman. Kapag may tanim kayong mulberry, para na rin kayong may ubas niyan. Matamis na maasim din yan. Maraming bitamina din na ang mabibigay niya sa inyo. Kaya kung ako sa inyo, alam nyo, magtanim na rin kayo ng mulberry. Maraming benefits, masarap pa, at yung dahon niyan, alam nyo, niluluto din yan sa mga sinasahog sa mga munggo, at ginagataan din yan. Yung medyo murang dahon lang ha. Madali lang pala yung itanim. Kumuha lang kayo ng mga sanga niyan at itanim nyo lang. Pwedeng direkta sa lupa or ilagay mo sa plastic bag. Pwede kang gumawa ng mga punla tapos pwede mong ibenta yan. Ang dami ko ng kwento, ano? O siya, panoorin nyo na lang hanggang matapos yung aking pagpuputol ng mga mulberry natin. O siya, bye-bye na.